Sometimes, binobola ka lang eh, ng mga iba eh. Pero, anyway, Mr. President.
Bola, Mr. President.
No, that is what
Ang naging sagutan sa Senado matapos questionin ni Senador Koko Pimentel si Senador Grace Poe, chairperson ng Senate Finance Committee, kung bakit kailangang i-zero ang budget ng PhilHealth sa susunod na taon. Gayong napakahalaga nito sa mga mahihirap nating kababayan para sa kanilang kalusugan. Laking pagtataka din ng ilang senador kung bakit naibalik ang budget ng AKAP na 26 billion pesos na nauna nang na-defund ng Senado sa pangunguna ni Senadora Imee Marcos. Tila nabisto naman si Grace Poe na siyang nakipagsabwatan kay Martin Romualdez upang maibalik muli ang bilyon-bilyong pondo para sa ayuda program dahil nagkasundo ang dalawa na may parehong access sa naturang pondo. Nang sa ganon, pwede ring makapagbigay ng ayuda ang mga senador. Imbis na DSWD lamang ang may saklaw dito. Nag-viral pa nga ang isang larawan na kung saan ginamit ng anak ni Senador Grace Poe ang ayuda sa pangangampanya dahil tumatakbo pala itong party list representatives. Ay kaya tinatagong agenda ka pala, kaya mo pinayagang maibalik ang budget ng ayuda. Diyos ko, kaya naman hindi maiwasang mapakomento ng ilang dismayadong netizens at ayon pa nga sa kanila, di lahat nakakakuha ng ayuda. Namimili din ang mga tao sa bawat baluarte nila. Anong nangyari na sa'yo po? Halatang bumaliktad ka, nabayaran ka na din. Maraming magagalit sa'yo. Walang kwentang administrasyon, magnanakaw na administrasyon.